Narinig ko ang boses niya bago ko pa siya makita, at sa isang iglap, bumalik lahat ng alaala na pilit kong nilibing ng 9 na buwan. Hindi ako huminga. Hindi ako kumurap. Paano ko sasabihin sa lalaking iniwan ko na ang batang isisilang ko ay anak niya? At mas masakit pa rito, siya mismo ang doktor na hahawak sa buhay naming dalawa. Hindi ko inasahan na sa buhay ng isang babaeng sanay maging tahimik, may isang lihim pala na kayang gumalaw ng parang bagyong unti-unting sumisira ng kaluluwa nila. Hindi ko inasahan na darating yung panahon na lulutang ako sa gitna ng gabi, hawak ang tiyan ko, at sasabihin ko sa sarili ko, "Aira, ano bang ginawa mo sa sarili mo? Bakit mo siya tinago? Bakit mo tinago ang bata?" Pero bago pa ako makarating sa puntong yon, may simula muna. At doon magsisimula ang lahat. Ako si Aira. At dati siyang asawa ko, si Marco. Hindi kami toxic couple. Hindi kami yung tipong nagbabatuhan ng plato, sumisigaw ng sumpa, nagbubunganga na parang teleserye. Masakit, kasi hindi kami naghiwalay dahil sa galit, naghiwalay kami dahil sa pagod. Yung uri ng pagod na hindi sinisigaw, kundi kinikimkim. Yung uri ng pagod na hindi dahil sa isang malaking pagkakamali, kundi sa maraming maliliit na pagkulang na hindi napuna, hanggang naging parang ulap na bumigat ng bumigat sa hangin. Simula nang maging doktor si Marco, lalo na nung naging resident siya sa B, bawat araw, bawat gabi, bawat shift, bigla na lang akong natutong mag-dinner mag-isa. Yung mga gabing may hawak akong kutsara at tinidor, pero parang wala namang lasa lahat ng kinakain ko. Minsan, sa sobrang pagod niya, natutulog siyang nakaupo. May mga araw na hindi ko siya nakikita. May mga pagkakataon na kahit nasa bahay siya, parang wala siya. At doon ako unti-unting natutong tumahimik. Hindi ko alam kung kailan ko sinimulang isiping baka hindi na ako sapat para sa kanya. Pero dumating yung time na yon, at hindi ko siya sinabi, hindi ko siya binanggit, kasi parang hindi ko siya kayang ipili sa taong sobrang pagod na rin sa sarili niyang mundo. Hanggang isang gabi, simple lang, walang sigawan, walang drama, nagharap kaming dalawa, naupo sa dining table, hawak ang mga papel, hawak ang ballpen, at pumirma kami. At iyon na ang araw na nalaglag ang apelyido niya sa apelyido ko. At ang pinakamalupit sa lahat, nung gabing iyon, 2 linggo pa bago ko nalaman na buntis ako. Hindi ko yun planado. Hindi ko yun inisip. Wala sa plano. Pero nang makita ko yung dalawang linya na kulay rosas, hawak ko yung pregnancy test, nanginginig yung kamay ko, at ang unang pumasok sa isip ko, hindi pwedeng malaman niya. Hindi ko alam kung bakit ganun kabilis pumasok sa isip ko. Hindi ko alam kung saan galing ang instinct na yon. Pero siguro kasi, hindi ko kayang isipin na baka isipin niyang mali ang timing ko, Na baka isipin niyang ginamit ko yung pagbubuntis para pigilin yung hiwalayan namin. Yung hiwalayang pinirmahan na namin. Yung hiwalayang hindi na mababalik. At doon nagsimula yung tahimik na pagpapanggap. Sa bawat araw na lumilipas, pinili kong mag-isang dalhin yung responsibilidad. Sa bawat buwan na lumalaki yung tiyan ko, pinili kong mag-isa magpa-check up. Hindi ako nag-post. Hindi ako nag-update. Hindi ko kinontak kahit isa sa circle niya. Hindi ko siya binigyan ng kahit anong clue. At alam kong mali yun. Pero minsan kasi, mas panatag yung takot kaysa sa totoo. Mas masarap kumapit sa lihim kaysa makipag-usap at magpaliwanag. Wala akong lakas harapin yung mga tanong. Wala akong lakas sagutin yung mga bakit na alam kong walang tamang sagot. Sinanay ko ang sarili ko matulog mag-isa, gumising mag-isa, at hawakan yung tiyan ko mag-isa habang tumitibok sa loob yung buhay na unti-unti kong minamahal ng higit pa sa sarili ko. May mga gabing umiiyak ako sa unan, at may isa akong linya na paulit-ulit kong sinasabi. Kaya ko to, kahit mag-isa. Pero minsan, sa mga gabing iyon, nararamdaman ko ring hindi pala lahat ng kayang saluhin ng puso ay dapat sinasarili. Kasi palalim ng palalim yung lakad ng panahon, at lalo akong natatakot sa araw ng panganganak. Hindi kasi madali manganak. At, alam ko, irony ng lahat. Be doctor ang ex ko. Pero hindi ko siya tinawagan. Hindi ko siya sinulatan. Hindi ko siya kinontak kahit isang minuto. Ginawa ko lahat para maging invisible. Hanggang sa dumating yung gabi na sumakit yung tiyan ko ng ibang klase. Iba siya. Yung sakit na parang may humihila mula loob. Yung sakit na parang hindi ko kaya. Yung sakit na kahit pinilit kong huminga ng dahan-dahan, nanginginig pa rin yung boses ko. Tumawag ako ng Grab. Sinabi ko sa driver na ilagay niya yung upuan sa pinakahiga. Hindi niya alam na halos maramdaman ko na yung paa ng anak ko na gustong lumabas. Nanginginig na ako. Lumalamig yung mga kamay ko. Hindi ako makahinga ng maayos. Pagdating sa ospital, hindi ko alam kung sino ang doktor na nakaduty. Hindi ko naman tinanong. Basta ang nasa isip ko lang, ibigay ko ang pangalan ko sa admissions, sagutin ko yung tanong, isulat ko yung consent form, tapos basta mailabas yung anak ko ng ligtas. Pero habang tinutulak ako ng nurse sa loob, ramdam ko talaga, lumalabo yung paningin ko. At totoo pala yung sinasabi ng mga ina, pag malapit na, parang mababaliw ka sa halo ng takot at pag-asa. Ramdam ko yung kaba na hindi ko maipaliwanag. Ramdam ko yung pagnanais na ihawak yung kamay ng taong mahal ko, kahit wala na siya sa tabi ko. At doon, papasok na sana yung doktor. Hindi ko pa siya kita. Narinig ko lang yung boses, yung timbre, yung tono, yung cadence. At parang gumuho lahat ng balangkas ng lakas na itinayo ko sa loob ng 9 na buwan. Kasi yung unang narinig kong salita mula sa pumasok na doktor ay, "Ready na ba yung patient?" At pagkatapos, napatingin siya sa chart. At doon, dahan-dahan siyang tumingin pataas. Dahan-dahan, parang slow motion. At pag-angat ng tingin niya, doon ko nakita ang mukha na hindi ko inakalang makikita ko sa pinakadelikado, pinakasagradong sandali ng buhay ko. At nakita ko siya. Si Marco. Ang doktor sa delivery room. Siya mismo. At hindi ko alam kung paano ko hahawakan yung sarili ko sa sandaling yon. Dahil habang lumalalim yung sakit at lumalalim yung paghinga ko, lumalalim din yung tingin niyang parang galing sa nakalibing na nakaraan. Hindi siya nagsalita. Hindi rin ako. Kaming dalawa, nakatitig lang sa isa't isa. At doon, nagsimula yung kaba na hindi ko pa naramdaman kahit nung naghiwalay kami. Hindi ako makahinga. Hindi dahil sa sakit sa tiyan. Hindi dahil sa contractions. Pero dahil sa kung paano tumingin si Marco. Yung tingin na parang may nabasag inside him. Parang may biglang sumabog sa utak niya na hindi niya alam paano buuin. Tahimik yung room. Tahimik yung hangin. Pero ramdam ko yung bigat ng moment na parang may sinabi na kahit walang binigkas na salita. At doon ko naramdaman yung kakaibang takot. Hindi dahil baka mawala ako. Hindi dahil baka mawala yung anak ko. Kundi dahil baka itanong niya kung kanino ang batang ito. At totoo, yon yung unang sumaksak sa dibdib ko. Kasi pag tinanong niya, wala akong masabi. Kasi pag inamin ko, wala akong dahilan. Kasi pag nalaman niya, wala akong takas. Ramdam ko lumapit siya. Ramdam ko yung presence niyang mula noon, mula noong asawa ko pa siya. At may boses na lumabas sa kanya, mababa, mahinahon, pero may panginginig. "Aira, ikaw." Hindi niya yon sinabi bilang doktor. Hindi niya yon sinabi bilang propesyonal. Hindi niya yon sinabi bilang isang taong nakaduty. Sinabi niya yon bilang lalaking minsang nangarap kasama ko. At bigla akong parang bumalik sa lahat ng alaala. Yung araw ng kasal namin. Yung unang balayage sa maliit naming rental. Yung unang celebration ng residency match niya. Yung mga gabi na sinasabi niya, "Konting tiis lang, malapit na ako matapos." At napapikit ako. Hindi buong mata. Hindi mahigpit. Yung pikit na parang sumuko yung loob ko. At parang may umangat na luha na hindi ko pipigilan. "Marco," mahina ko siyang tinawag. At doon, napatingin siya sa tiyan ko. Hindi niya ako tinignan. Tiningnan niya yung tiyan ko. At alam ko, alam ko na. Sa isang tingin pa lang, nauwi agad sa isip niya yung pinakamahirap. Gaano na ka, gaano na siya ka. Hindi niya natapos yung sentence. Hindi ko alam paano sasagutin. Hindi ko alam paano huhugutin sa lalamunan ko yung salita na parang ayaw lumabas. At doon biglang sumigaw yung nurse. "Doc, pumupush na po siya." At parang naputol yung mundo. Parang lahat ng emosyon namin, naputol, napahinto, napalitan ng urgency. At bumalik si Marco sa doctor mode. Huminga siya ng malalim. Nag-gloves. Nakafocus. Pero hindi niya maikubli na nanginginig yung hawak ng instruments. Hindi niya maikubli na huminto siya saglit para tumingin uli sa akin. "Aira, relax. Makinig ka sa boses ko. Sundin mo ako." At doon, tumagos sa puso ko yung realization. Ito yung unang beses sa loob ng 9 na buwan na may boses akong sinusunod. Hindi ko kaya. Hindi ko kayang pigilan yung pag-iyak. At kahit may mask siya, Ramdam ko yung lungkot sa mata niya. "Marco, bakit ngayon pa kita nakita ulit?" bulong ko. Pero hindi niya sinagot. Hindi niya in-explain. Hindi siya nagtanong. Ang sinabi niya lang, "Wala muna tayong ibang pag-usapan. Panahon muna ito ng anak mo, anak natin." At doon, tumigil ang tibok ng utak ko. Anak natin. Sinabi niya nang hindi pa niya iniisip kung tama ba. Sinabi niya ng parang instinct. Sinabi niya ng parang walang ibang conclusion. At hindi ako ready sa bigat ng salitang yun. Parang ibinato niya sa akin yung katotohanang tinago ko. Parang kiniliti niya yung katotohanan na gusto ko iwasan. Parang pinunit niya yung pader na itinayo ko. At bago ako makasagot, dumating ang isa pang contraction na mas malakas. At doon, lumabas ang isang impit na sigaw sa akin. Napakapit ako sa rails ng bed. Napakagat ako ng labi ko. Hindi ko alam kung saan ako humuhugot ng lakas. Hindi ko alam anong iniyak ko. Ayoko umiyak dahil sa sakit. Ayoko rin umiyak dahil kay Marco. Pero lumalabas lahat. At sa gitna ng sakit, narinig ko yung boses niya uli. "Aira, nandito ako. Hindi ako aalis." At doon, hindi ko na kinaya. Nabitawan ko lahat ng galit. Nabitawan ko lahat ng pride. Nabitawan ko lahat ng pinilit kong itago. At bumuhos ang luha ko. "Marco, patawad." At narinig ko siyang huminga ng malalim. Pero hindi niya sinagot yung salita ko. Hindi pa. Hindi ngayon. Hindi sa sandaling may buhay na lumalabas sa akin. At bago pa ako makasagot, bago pa ako makahinga ng maayos, bago pa ako makapagsabi ng kahit ano, narinig ko yung boses niyang may halong kaba, pero confident sa propesyon. "Aira, ito na yon. Last push." At doon, parang may sumabog sa dibdib ko na hindi ko maipaliwanag. Hindi ko alam kung ito ba yung moment ng takot o moment ng pagbitaw. Pero alam ko, ito na yung sandaling haharap ako. Hindi na bilang babae na nagtatago, kundi bilang ina na wala nang pwedeng itago. At doon, sa huling push na yon, may narinig akong tunog. Mahina sa una, pero lumalakas, at lumalakas, at lumalakas. Tunog ng pag-iyak. Ang sanggol. At hindi ko alam kung anong parte ang mas malakas. Yung iyak ng anak ko, o yung tahimik na pagsabog ng emosyon sa loob ko. Pagkarinig ko ng unang iyak, parang huminto yung mundo. Walang tunog sa paligid, kundi yun lang. Yung parang manipis na sigaw ng isang bagong buhay, na hindi alam na ilang buwan ko siyang tinago, ilang gabi kong iniyakan, ilang takot ang pinagdaanan ko mag-isa. Narinig ko si Marco. Hindi ko siya nakikita, dahil puno ng luha yung mata ko. Pero naramdaman ko yung shift sa boses niya. Mula doctor voice, naging tao, naging lalaki, naging ex, at baka mas masakit pa. Naging tatay. Hindi siya agad nagsalita. Parang ninamnam niya yung sandali. At nung nagsalita siya, hindi ako handa sa tono. "Aira, ang ganda niya." Ganoon lang.
Simple. Diretso. Pero parang may pumutok sa dibdib ko. Hindi ko alam paano hahawakan yung moment. Ayoko tumingin. Natatakot ako na makita yung mukha niya kapag nakita niya yung mukha ng anak namin. Natatakot ako sa mga tanong. Sa mga bakit. Pero hindi ko rin maipaliwanag yung lungkot na hindi niya hawak ang anak ko. Ang gulo. May dumampot sa braso ko na nurse. "Ma'am, ilalapit to namin." At doon, unti-unting lumapit sa mukha ko ang munting katawan ng sanggol. At ramdam ko agad. Hindi ko pa man nahahawakan. Ramdam ko na. Hawak ko ang anak ko. Aira na hindi na Aira na tahimik. Aira na hindi na babae na natatakot magpaliwanag. Aira na hindi na yung babaeng tumakbo at nagtago. "Baby," bulong ko. Mahina. Para akong natutunaw. Narinig ko yung malalim na paghinga ni Marco. Hindi siya huminga bilang doktor. Huminga siya bilang taong pinutol ko ang karapatan na malaman kung ano ang meron ako. Parang may bigat yung bawat paghinga niya. Parang may kinukulong siyang tanong. Pero hindi niya tinanong. Hindi pa. Hinintay niyang humupa yung sandali. Hinintay niyang lumalim yung hinga ko. Hinintay niyang mabawasan yung luha ko. Saka siya lumapit. Hindi ko alam kung paano ko mararamdaman yun. Pero ramdam ko yung dahan-dahan niyang paglapit. Hindi niya ako tinanong ng bakit. Hindi niya ako sinabihan ng paano mo nagawa. Hindi niya ako kinuwestiyon. Pero ito ang unang sinabi niya. At yun yung mismong salitang hindi ko inaasahan. "Aira, ano ang pangalan niya?" Hindi niya tinanong kung sa kanya. Hindi niya tinanong kung totoo. Ang tinanong niya, pangalan. Pangalan na merong bigat. Pangalan na may karapatan na tumindig sa mundo. Pangalan na hindi ko pa nabibigkas ng malakas. At doon, parang gusto kong umatras. Kasi hindi ko pa naipangalan ng buo ang anak ko. Pinangalanan ko siya sa isip ko. Pero hindi ko pa narinig mula sa bibig ko. At ngayon, si Marco. Siya mismo ang unang taong tatanggap ng sagot. Pinilig ko ulo ko. Huminga ako ng malalim. At bumulong ako, halos mabali ang boses. "Luna. Ang anak ko ay si Luna." At nung sinabi ko yun, parang may lumambot sa mata ni Marco. "Luna," ulit niya. Tas umiling siya konti. Hindi dahil hindi niya gusto, pero dahil parang nasaktan siya. "Luna," ulit niya ulit, mahina. "Tayong dalawa, mahilig tayo sa buwan dati." At doon ako tuluyang napapikit. Parang tumama yung salita niya sa sugat na hindi pa pala naghihilom. Naalala ko, mga gabi na pinapanood namin yung buwan sa may bubong. Nung wala pa siyang shifts. Nung wala pang pagod. Nung yung mundo namin maliit lang. At sapa, ang daming gusto kong sabihin, pero hindi ko masabi. Hindi ko masabi na natakot akong parang magiging extra lang kami sa buhay niya. Hindi ko masabi na sinarili ko lahat dahil ayoko siyang pabigatan. Hindi ko masabi na iniwasan ko ang posibilidad na siya ang unang mawawasak pag nalaman niya. At habang nakatitig siya kay Luna, narinig ko yung tanong na matagal kong iniiwasan. "Aira," mahina, halos pabulong.
Anak ko ba siya? At doon, parang umurong yung laman ko. Hindi ko alam kung paano sasagot. Hindi ko alam kung paano magiging tama. Pero oras na. Wala na akong matatakbuhan. At habang nakatitig siya, halos hindi humihinga. Hinihintay niya yung sagot. At doon, bago ko mabuksan ang bibig ko, may kumatok sa pinto ng delivery room. Malakas. Urgent. Parang may biglang dumating na oras na hindi namin in-expect. Yung katok na yon, parang punyal. Sinira niya yung sandali na dapat diretso lang ang sagot. Pumasok agad ang charge nurse. May hawak na clipboard, may dala pang bagong chart. "Doc Marco, emergency sa kabilang R, premature twin, 29 weeks, unstable vitals, kailangan kayo ngayon." Napatingin sa akin si Marco. Napatingin ako sa kanya. Siguro sa ibang tao, normal lang yon. Trabaho niya. Duty. Responsibilidad. Pero para sa amin, parang hinihiwa yung mismong hibla ng moment. Parang may hinihiram na sandali na hindi pa talaga natatapos. Napatingin siya kay Luna. Tapos napatingin siya sa akin. "Sandali lang to," bulong niya na parang dasal. Pero alam namin pareho. Hindi yon simpleng sandali lang. Pag lumabas siya ng pinto, hindi namin alam kung kailan pa uli siya babalik. Ganoon ang mundo ng ospital. Ganoon ang mundo niya. At matagal ko nang inabot ang realidad na yan. Huminga siya ng malalim. Hindi niya alam ano ang mauuna. Sagot ba? Paliwanag ba? Galit ba? Paghingi ng tawad ba? O pag-amin na nasaktan siyang hindi niya nalaman. Kaya imbes mag-focus sa sakit, ngumiti siya. Pero punit yung ngiting yon. Hindi yon pang-comfort. Hindi yon professional. Yun yung ngiti ng lalaking may hinahanap pa. Pero hindi na siya ang may oras pumili kung kailan niya makukuha yung sagot. Hinawakan niya sandali ang pasamano ng kama ko. Hindi ang kamay ko. Hindi ang braso ko. Kundi yung metal na gilid. Parang kailangan niyang may kapitan para maitayo yung boses niya. "Aira," mahina niyang sabi. Hindi na malakas. Hindi na sigurado. Parang multi-layered. Parang sabay takot at pag-asa. "Aira, gusto ko marinig yung totoo. Mula sa'yo." Napakagat ako sa labi ko. Kinuyom ko yung kumot. Nakatingin ako sa mata niya. At alam ko, ito na talaga. Ito yung mismong sandaling dapat ko nang sagutin. "Marco," bulong ko. Hindi lumabas agad yung susunod na salita. Pero tumulo yung luha ko. At, bago ko pa maituloy, bago ko pa masabi ng buo, "Anak mo siya." Pero hindi pa lumabas ang buong linya. Hindi pa kompleto ang confession. Dahil doon mismo, sa mismong second ng paglalabas ko ng unang silabo, inutusan siya ng charge nurse. "Doc, kailangan na.
Right now. At halos hawak kamay niya yung pinto nang umalis siya. At ako, naiwan ako. Hawak ko si Luna. Hindi pa lubusang nasasabi ang katotohanan. Hindi pa naririnig ng buo ang sagot. Hindi ko alam kung bumalik ba siya sa kwarto. Hindi ko alam kung gaano katagal siya mawawala. Hindi ko alam kung sasagutin niya pa ako pagbalik niya. Pero sigurado ako sa isa. Pagbalik niya, wala na akong itatago. At doon nagtatapos ang sandaling ito. Hanggang sa susunod na segundo ng katotohanan na hindi mo na pwedeng balikan. Ito ang huli. Pagharap niya muli sa pinto, wala nang pader, wala nang lihim, wala nang dahilan para itago ang katotohanan. Dahil minsan, hindi talaga natin kayang burahin ang nakaraan. Pero pwede nating piliing harapin ang bukas ng mas tapat. At kung totoo ang Diyos sa gitna ng lahat, kung totoong may tamang timing siya, baka kaya niya hinhintay muna na mawasak tayo, para pag binigyan niya tayo muli, hindi na natin ito tatakbuhan. Hindi ko alam kung ano ang magiging kahihinatnan namin ni Marco. Hindi ko alam kung magiging pamilya ba kami muli, o magiging magulang lang kami sa isang batang hindi namin pinlano, pero minahal ko sa lahat ng liwanag at dilim. Ang alam ko lang, this time, hindi na ako magsisinungaling. Hindi niya deserve ang katotohanang tinago ko. At ang anak ko, hindi niya deserve lumaki sa dilim ng hiya, takot, at pagsasarili.